Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ng Article eleven seventy-seven. Dito sa article na to, dinidiscuss kung anong mga pwedeng gawin ni creditor para ma-enforce niya yung payment ng kanyang claim. Ano-ano nga ba? O, ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Yan, sige, basahin muna natin. The creditors, after having pursued the property in possession of the debtor to satisfy their claims, may exercise all the rights and bring all the actions of the latter for the same purpose, save those which are inherent in his person. They may also impugn the acts which the debtor may have done to defraud them. So dito sa article na to, pinag-uusapan ang remedies ni creditor. Remedies of creditor para makuha niya yung kanyang claim. To enforce claim or payment of claim. Yan. Bukod kasi dun sa performance at saka sa indemnification ng damages na na-discuss natin sa ibang lecture video, may iba pang mga remedies na available sa creditor under the law. Okay? So, ano-ano nga yun? Di syempre, again, unahin mo muna yung, uh, exact payment of the debtor's obligation. So, pagkatapos gawin itong remedy na to, exact payment of the debtor's obligation, pwede na ni, pwede nang i-pursue ni creditor lahat ng properties na nasa possession ni debtor. So, number two, pursue the properties in possession of the debtor. In possession of the debtor. So, kung ayaw gawin or hindi ayaw bayaran ni debtor yung kanyang obligation, okay? Or let's say hindi enough, pwedeng i-pursue ni creditor yung mga properties in possession kay debtor. Pero again, hindi ito lahat pwedeng kunin. So kung gagawin mo or kung i-avail mo tong remedy na to, okay? Si creditor, hingi siya ng tulong kay court para i-order na yung mga properties ni debtor uh, ay i-attach, okay, at mabenta sa public auction, okay? So mangyayari, attach and sold through public auction. Yan. So ibebenta yan. Hindi pwedeng yung i-alienate mo yung property. Kailangan ibenta yan. So ibebenta sa isang public auction, tapos yung proceeds mula doon sa napagbentahan, yun ang ipambabayad doon sa utang. Okay? So yung proceeds, proceeds will be used as payment.
Okay? Pero hindi lahat ng properties ni debtor ay pwedeng ipagbenta. Okay? May mga exemption tayo dito sa execution. So, exempt. Ano-ano mga exempted na yan? Una, okay, uh, family home. Yan. Debtor's family home. Pangalawa, yung mga ginagamit niya para makapagtrabaho siya. Okay? Tools and implements necessarily used by debtor in his trade or employment. By him in his trade. Yan. So, kung halimbawa, ginagamit niya yung kanyang laptop, no, para siya makapag-work, so pwedeng hindi yun makasama. Okay? Para at least meron pa siyang um, gagamitin para makakumita siya. Okay? Yung mga damit, no? Damit ni debtor, bawal yun. Tsaka yung mga members ng family. Okay? So, necessary clothing. Yung mga necessary lang. Hindi pwede, pwede naman yung mga hindi necessary clothing. Yan. And of the family. Of his family. Yan. Number four, provisions for individual or use para sa tatlong buwan. Provisions for three months. Okay. Siguro para mabuhay siya ng three months pa at makahanap pa ng way para makapagbayad or para makapag-provide para sa kanyang sarili at para sa pamilya niya. And number five, yung kanyang mga professional libraries, mga libro. Professional libraries. Yan. So, kung halimbawa, ang may utang sa iyo ay isang professional, uh, let's say doktor, abogado, dentista, yan, mga accountant, engineers, yan. Kung meron silang mga books, okay, na hindi lalampas ng three thousand, okay, so less than or equal to three thousand pesos. Yung mga more than three thousand ng value, yan, pwede yang ipagbenta. Okay? So sa number two, pagkatapos kung kulang or ayaw bayaran ni debtor yung kanyang obligation, habulin mo yung properties, okay? Ia-attach, tapos ibebenta through public auction, and then gagamitin yung kinita sa public auction as payment. Pero lang itong mga nabanggit natin na hindi pwedeng isubject sa auction kasi siya ay exempted ng batas from execution. Pangatlong remedy ni creditor, kung talagang hindi pa rin sapat, okay, uh, exercise all the rights, exercise all the rights and bring all actions of the debtor. Ito na yung ating after having pursued. So, after mong habulin, pwede mong exercise lahat ng karapatan at gumawa ng aksyon para kay uh, laban sa debtor. So, rights and bring all actions of the debtor. Bring all actions of the debtor. Yan. Except those dun sa mga inherent sa kanya. Okay, ang tawag natin dito, okay, action subrogatoria. So this is what you call action subrogatoria. Yan. So dito, pag sinabing action subrogatoria, sinasubstitute mo, subrogation kasi, subrogation is substitution of one person in place of another. Pag merong claim yung isang tao. So si debtor, pag may nagkakautang sa kanya, or pag mayroong isang taong may utang kay debtor, ikaw na ngayon yung pinagkakautangan nung may utang kay debtor. Halimbawa, si A may utang kay B. Okay, so si debtor tapos si creditor. Pero itong si E may utang kay A. Okay? Eh, si A may utang kay B. Ngayon, pag hindi pa rin nasatisfy ni A yung obligation niya kay B, gagamitin ni B yung action subrogatoria para malipat sa kanya yung utang ni E kay A. Okay? So, ia-avail niya yon. So, pag si debtor, merong may utang sa kanya, gamit ang subrogation or action subrogatoria, malilipat kay creditor yung pinagkakautangan kay debtor. Okay? Yan. Tapos itong si subrogation, pwedeng legal yan or conventional. Pero hindi na muna natin yan pag-uusapan kasi may isang topic pa tayo doon. Okay? Yan. Sulat ko na rin dito. May dalawang klase tayo ng subrogation. Okay? Legal subrogation and conventional subrogation. Okay? Ayan. So, yun yung ating pangatlong remedy na pwedeng gamitin ni creditor. Okay? Pang-apat, pag talagang hindi niya na kayang ma-pursue or ma-exercise lahat ng rights, so ginagamit natin itong panglima, kung wala nang ibang legal means si creditor para ma-repair yung damage na na-cause sa kanya. So, ang tawag natin doon, impugn all the acts, ito na yung panghuli, impugn the acts which the debtor may have done to defraud them. So, ang tawag natin dyan, aksyon Pauliana. So, impugn all acts, okay, which the debtor, which the debtor may have done to defraud the creditor.
Okay, ang tawag natin dyan, Aksyon Pauliana. Okay? Yan. Ang ibig sabihin ng Aksyon Pauliana, uh, magsi-seek ka ng rescission. Okay? So, rescission. So, dito sa number four, pumapasok yung rescission ng mga contracts na pinasok ni debtor para lokohin ka. Okay? So, panghuling re- remedy ito. So, this is the last resort. Last remedy. Kapag si cred- kapag si debtor may mga kontratang pinasok para lokohin si creditor, may karapatan si creditor na ipawalang bisa lahat ng kontratang pinasok ni debtor para lokohin siya. Halimbawa, itong si debtor, para lokohin si creditor, binenta niya yung nag-iisa niyang property, lupa, sa isang third person na alam ni third person na may fraudulent intent itong si debtor. So pag ganun, pwedeng ipawalang bisa ni creditor yung contract of sale of land. Okay? So pag napawalang bisa na yung contract of sale, babalik ngayon yung property kay debtor, tapos pwede ngayong ipabenta ni creditor sa court yung property sa public auction at yun ang gagamiting pambayad sa utang. Okay? Tatandaan natin, ang number four ay panghuling remedy. Bago gawin ni creditor, nagamit niya muna lahat or ginawa niya muna lahat itong one, two, and three. Tapos hindi pa rin talaga sapat, so gawin niya yung number four. Especially kapag may fraudulent intention. Ulitin ko yung number four, ha? Aksyon Pauliana. If in the event na hindi pa rin enough to satisfy the claim ni creditor, si creditor pwede niyang ipawalang bisa lahat ng contract sa pinasok ni debtor para lokohin siya. So, pag napawalang bisa, babalik sa debtor lahat ng binenta niya. Okay? Tapos yun, papasok na ulit tayo sa number two. Ibebenta siya sa public auction, tapos gagamitin pambayad sa utang. Okay? Actually, meron pang panglima, pero ito naman ay para sa mga third parties. Aksyon Directa. Ito naman, kapag may mga third parties na nanghikayat sa isang party para i-violate yung contract, okay? So, liable siya sa mga damages. Halimbawa, merong isang, halimbawa, merong isang T V network na may artista. Tapos, kumbaga, pinirata niya tong isa. Dito ka na, mas malaki ang sweldo kong ibibigay sa'yo. So, pinirata nitong isa, umalis dun sa kabila, eh may contract pa sila. So, violate niya yung contract because of the inducement of the third party to violate.
So liable ngayon sa damages itong third party. And ang tawag natin doon is aksyon directa. So again, itong mga remedies ay ano siya, sunod-sunod siya, no? Um, bago ka mag-ask ng rescission sa mismong contract ninyo ng, ng debtor, gawin mo muna lahat ng remedy pwede mong gawin bago may pawalang bisa yung mismong contract ninyo. So, mag-demand ka muna ng payment kung hindi sapat or kung ayaw, habulin mo yung properties except sa mga nakalista. O hindi pa rin sapat, okay? Kunin mo lahat ng pinagkakautangan kay debtor, aksyon subrogatoria yon. Kung hindi pa rin sapat, pawalang bisa mo yung mga contract na pinasok niya, aksyon pauliana. Okay? Kung ayaw pa rin talaga or wala pa rin talaga, yan, ipa-cancel mo na. Okay? So, bago mo ipa-cancel yung ano, yung mga, halimbawa, contract or fraudulent sale, exercise mo muna lahat yan successively. Okay? So, yung action para dun sa rescission, subsidiary remedy na lang siya. Okay? Uh, ginagawa na lang natin siya kung talagang wala nang ibang legal means para ma-repair yung damages na nasuffer ni creditor. So, tsaka pa lang yung rescission pag walang-wala na talaga. Okay? So, dito nagtatapos yung ating lecture about eleven seventy-seven. I hope meron ako sa inyong na-impart na bagong learning. Okay? So, kung medyo di mo maintindihan yung sulat ko, pakinggan mo yung boses ko. Makukuha mo yan. So, yun. Like yung sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!